Gamit namin sa kambing ay pwede rin po sa baka, kalabaw, ganon, pwede rin po sa tupa. Uh, ito po ay napakalakas, uh, internal at saka external parasite. Ibig sabihin, pwede siya sa mga lungworm, sa mga liver fluke, sa stomach worm, sa tapeworm, at saka yung tinatawag na meningeal worm. Kaya rin itong patayin mga boss yung kuto, pulgas, at saka yung garapata sa mga aso at kalabaw mga boss. Pwede rin ito sa mga gudgod kung tawagin namin yung an-an. Mabisa rin itong pamurga na ito mga boss. Isang turukan na lamang at dala na lahat mga boss. Inuulit ko, ito po ay bago nyo siya pakastahan. Na ibig sabihin, bawal po ito sa buntis na kambing dahil sa lakas nito makukunan.